Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Sa pagtutulungan ng ating Municipal Social Welfare and Development Office at ng Gender and Development Office, nagkaroon ng three-day Capability Enhancement Seminar para sa mga V A W D E S officers mula sa iba't ibang barangay sa ating bayan. Nakatuon ang seminar na ito sa pagpapaunlad ng kanilang kasanayan sa epektibong pangangasiwa at paghawak ng gender-based violence cases. Higit sa isandaang college scholars mula sa ating bayan ang nakatanggap ng educational assistance handog ng pamahalaang panlalawigan ng Rizal. Ito ay sa pangunguna ni Gob Nina Ynares at ng ating pamahalaang bayan. Maraming salamat po, Gob Nina Ynares, sa inyong patuloy na pagtulong sa ating mga kabataan. Pinangunahan ng ating Municipal Planning and Development Office o M P D O, katuwang ang Intellectual Property Office of the Philippines o I P O P H L, ang pagsasagawa ng Intellectual Property Rights Workshop. Dinaluhan ito ng mga kinatawan mula sa ilang small-scale enterprises sa ating bayan at nagbahagi naman sa kanila ng kaalaman ang mga kinatawan mula sa I P O P H L. Isinagawa ng Office of Civil Defense at ng ating Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang Contingency Planning Training. Isa itong four-day training seminar na dinaluhan ng ating mga kinatawan ng ilang mga national agencies, San Mateo L G U, at ng ating Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office. Layunin ng naging aktibidad na pataasin ang kahandaan at kasanayan ng mga kawani ng ating pamahalaang bayan, lalo na ang mga barangay disasters officers sa pagbubuo ng planong nakatuon sa seguridad ng ating mga kababayan sa panahon ng sakuna. Nagkaroon ng paggawad ng cash assistance sa mga mag-aaral ng San Mateo Municipal College sa ilalim ng programang Tertiary Education Subsidy at Tulong Dunong Program ng Commission on Higher Education na may layong magbigay ng tulong pinansyal sa mga nangangailangan nating mga mag-aaral. Nagdaos naman ang ating Public Employment and Service Office ng orientation nito para sa mga napiling benepisyaryo ng Student Employment Assistance Program. Sa programang ito, nais natin mabigyan ng temporary employment ang mga mag-aaral at out-of-school youth sa loob ng sampung araw upang makatulong sa pantustos sa kanilang mga pangangailangan. Pinangunahan ng ating Municipal Health Office ang pagsasagawa ng libreng pagtutuli sa iba't ibang lokasyon sa ating bayan. Daan-daang mga binatilyo ang nagparehistro rito upang tumanggap ng libreng tuli.
Hangad natin ang patuloy na paglulunsad ng mga programang kapaki-pakinabang at tututok sa kalusugan ng ating mga kababayan. Dahil ang bayan ng San Mateo, katuwang mo sa kalusugan mo. Namahagi ang Manila Water Foundation at ng P and G Safeguard Philippines ng dalawampung kahon ng Safeguard Soap bilang bahagi ng kanilang Maging Ligtas, Mag-Safe Wash campaign. Kanilang nilibot ang iba't ibang mga bayan upang mamahagi ng sabon sa kanilang pagnanais na pataasin ang kamalayan ng lahat ukol sa hand hygiene bilang daan ng pagkakaroon ng isang malusog na komunidad. Bilang bahagi ng ating pagdiriwang ng forty-fifth National Disability Prevention and Rehabilitation Week, pinangunahan ng M S W D O ang pagdaraos ng mga aktibidad at programa para sa ating mga kababayang persons with disability. Sa unang araw ay nagkaroon ng medical mission at sa ikalawang araw naman ay sinagawa ang P W D Got Talent. Bayan ng San Mateo, bayang tunay na kalinga ang handog sa iyo. Nagtungo sina Mayor Omi Rivera at mga kawani ng M S W D O sa Barangay Banaba upang gawaran ng birthday cash gift ang ating kababayang centenarian na si Ginang Justa Christy Justo. Ito ay alinsunod sa Municipal Ordinance Number zero four one, Series of twenty sixteen, kung saan nakasaad na makatatanggap ang mga centenarian sa ating bayan ng sampung libo sa kada taon na sila ay nabubuhay. Pinangunahan ng National Nutrition Council at ng M H O ang pagdiriwang ng ika-apatnapu't siyam na Nutrition Month na may temang Healthy Diet Gawing Affordable for All. Sa pamamagitan ng pagdaraos ng isang lecture o seminar at cook-off na nilahukan ng mga E C C D teachers at mga magulang ng batang may malnutrisyon mula sa iba't ibang barangay sa ating bayan. Sa pangunguna ng ating M S W D O, nagkaroon ng paghahandog ng gamit eskwela para sa mga kabataang anak ng solo parents sa ating bayan. Dito ay namahagi sila ng sari-saring school supplies gaya ng notebook, ballpen, envelope, papel, ruler at mga krayola sa higit isandaan at siyamnapung mga bata. Bilang pagdiriwang ng ating pamahalaang bayan ng National Disaster Resilience Month, pinangunahan ng M D R R M O ang pagsasagawa ng Rescue Olympics kung saan nasukat ang kakayahan ng mga lumahok na barangay D R R M O sa pagtugon sa panahon ng sakuna at pagsagip ng buhay. Dito sa San Mateo, kaligtasan mo ang prioridad dito. Graduate na ang unang batch ng mga Persons Who Use Drugs o P W U D na sumailalim sa ating Community-Based Drug Rehabilitation Program. Ginawaran nina Vice Mayor Jimmy Rojas at ng mga kinatawan ng San Mateo Municipal Anti-Drug Abuse Council at ng M H O ng sertipiko ng pagtatapos ang mga P W U D na determinado at naging masikap sa pakikibahagi sa C B D R P. Naging kapanapanabik ang bawat tagpo sa championship game ng ating Silab Interbarangay sixteen Under Basketball Tournament twenty twenty-three. Wagi bilang kampiyon ang Barangay Banaba at itinanghal ng mga M V P ang kanilang mga manlalaro na sina Jenger Kim Mislang at Alexis Gakrama.
Pumapangalawa naman ang Barangay Ampid uno at naging ikatlong pwesto ang Barangay Mali. Isang pagbati mula sa mga nagwagi, patunay lamang na basta palakasan, malakas ang San Mateo dyan. Kalagitnaan ng Hulyo ng ating ianunsyo ang aplikasyon para sa Scholar ni Mayor, isang scholarship program na inihahandog para sa mga kababayan nating incoming at currently enrolled college students. Magpapatuloy lamang hanggang buwan ng Agosto ang ating pamamahagi ng application forms at ang paglalabas ng mga karagdagang abiso sa pag-a-apply para rito. Panatilihin lamang ang pagtutok, kababayan. Kinilala at binigyang pasasalamat ng ating pamahalaang bayan ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in the Philippines, San Mateo Branch, sa kanilang mga donasyong kagamitan sa M H O gaya ng x-ray machine, dental chair, desktop computer, router at printer. Matapos ang pagpirma sa Memorandum of Agreement ukol sa mga natanggap na kagamitan, nagtungo sila sa ating Super Health Center upang silipin ang mga medical equipment na kasalukuyang nagagamit at napapakinabangan ng ating mga kababayan. Pinangunahan ng Philippine Statistics Authority Rizal ang pagsasagawa ng Community-Based Monitoring System Training para sa ikaapat na batch ng ating C B M S Enumerators. Patuloy lamang ang ating pagkalap at pagsasanay ng mga bagong C B M S Enumerators upang matiyak ang maayos na pagsasagawa ng ating programa. Bilang pasasalamat sa ating ikadalawamput-anim na Sangguniang Bayan sa kanilang unang anibersaryo, pinangunahan ni Vice Mayor Jimmy Rojas ang pagkakaroon ng free eye check-up and distribution of free eyeglasses sa pakikipagtulungan ng iLab Optical para sa mga empleyado ng ating pamahalaang bayan sa buong buwan ng Hulyo. Sa ikalawang pagkakataon ay muling isinagawa ang libreng pagkakapon para sa mga alagang aso't pusa ng ating mga kababayan. Ito ay sa pagtutulungan ng ating Animal Welfare Officer, Biyaya Animal Care Philippines at Petish Veterinary Clinic. Umabot sa isandaan ang kabuuang bilang ng mga aso't pusang nakapon ng libre. Nagkaroon din ng pagbabahagi ng kaalaman mula sa M H O ukol sa rabies, sintomas ng pagkakaroon nito at paano maiiwasan ang pagkakaroon nito. Sa magkasunod na bagyong nanalasa sa ating bayan nitong buwan ng Hulyo, naging alerto at aktibo ang mga tanggapan ng ating pamahalaang bayan sa pagpapaabot ng serbisyo sa ating mga kababayan sa panahon ng kalamidad. Sinimulan ito sa pag-activate ng ating I C S at sa masinsinang pagmomonitor ng level ng tubig sa ating ilog hanggang sa pamamahagi ng relief goods sa mga binuksang evacuation centers at pangangasiwa ng kalusugan ng ating mga kababayang nananatili rito. Kahit nakaalis na ang Bagyong Falcon sa ating bansa, mananatili pa rin tayong alerto, bayan ng San Mateo. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagkaroon sa ating bayan ng Mayor's Cup Balikatan twenty twenty-three. Isa itong volleyball tournament na pinangasiwaan ng ating Sports Development Office kung saan nagharap-harap ang mga pangmalakasang balibolista ng mga barangay sa ating bayan. Patuloy lamang na suportahan ng inyong mga kabarangay, kababayan.
Nagpatuloy hanggang buwan ng Hulyo ang pagkakaroon ng Strategic Performance Management System Orientation na pinangunahan ng ating Human Resource Management Office. Daan ito upang magkaroon ng maayos na pangangasiwa sa pagganap ng trabaho ng mga kawani ng ating pamahalaang bayan at pagbibigay sa kanila ng nararapat na kompensasyon. Aktibo at puno ng sigla ang naging pagsisimula ng makabagong S K, magaling, matino at may puso. Isang capacity building para sa mga Sangguniang Kabataan Chairperson aspirants, hatid ng ating Local Youth Development Office. Nagsilbing guest speakers para rito sina Taytay Councilor Honorable John Tobit Cruz, U P Diliman Assistant Professor Venarica B. Papa, at Honorable Lord Arnel L. Ruanto, Vice Mayor ng Infanta, Quezon. Sa pagdaraos ng ikalawang araw nito ngayong buwan ng Agosto, ating aabangan ang ipapakitang presentasyon ng ating mga S K aspirants na magsisilbing pasulyap sa kanilang magiging liderato. Hindi nagpatinag sa makulimlim na panahon ang masigla at makulay na opening ceremony ng ika-anim na tatlong palarong pambansa sa huling araw ng Hulyo. Nagparada ang mga atletang nanggaling sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa na sinundan naman ito ng isang programang nagbigay hudyat sa opisyal na pagsisimula ng palarong pambansa. Ating ipinagmamalaki ang mga kabataang atleta ng ating bayan na lumahok dito. Basta palakasan, malakas ang San Mateo dyan. Samantala, patuloy lamang ang mga serbisyong hatid ng ating M S W D O sa kanilang pamamahagi ng cash assistance. Ang ating M H O naman sa kanilang mga bakunahan kontra COVID nineteen at ang fumigation ng ating sanitary unit.